Yes, hello mga tao, maayong adlaw! And for today's video, ani ana pud ta sa ato ang programang Imot ni Agaray! And for today's video, mga tao, aduna na pud ko'y i-share sa inyuhan, no? Kay kani akong i-share, mga tao, for sure daghan jud ni siya og makarelate, o di ba? Pati ang manok makarelate. Kay ngano, mga matao, kani siya ang atuang i-share kay about ni siya sa mga tao nga mga feeling perfect. Mauna siya, feeling perfect na gyud kay sila, perfecto na gyud kaayo sila kay ngano man dawi ni sila mga istorya, mga tao. Grabe kay ka-perfecto nila. Og kani sila nga mga tao, mao ni sila ang mga pa-feeling victim nga abi nila giagrabyado na gyud sila sa ilang kinabuhi. So maunang mga tao, nganong aduna jud may mga ingani nga tao, no, nga mga feeling perfect, ug labi na mga tao lisod ni sila kay ngano man dili ni sila mahappy ug malabwan ni sila og laing tao. Na, Diyos ko Lord, mao jud natong ginaingon, mga tao, nga kaning mga feeling perfect nga mga wa man pagka-perfect nga di kabalo manalamin sa ilang sarili, nga sige silang istorya og kanang mao lagi tama, mao lagi sila mali, sila na tanan, mauna sila ang ginaingon nga feeling perfect, pero wa sila kabalo nga otro pod sila nga mga sabtunonon. Agaray!